Ayun, mga dolphin, oh. Yan. Lum ah, exhibition pa, oh. Yan mga idol, oh, daming dolphin. Ayan. Exhibition pa si mga parekoy. Yan, sumabay sa bangka mga idol. Ang ah, ay, ah, wow. Yan. Sumabay sila. Kala nila batang, hina kasing takbo natin. Ayun, oh. Marami pa sa unahan, oh. Mga idol. Ang dami, oh. Ilalim. Ah. Ah. Yun. Ganda. Ah, lapitan natin doon sa medyo, oh, sa unahan. Mahulog ka, oy. Yun, ang dami mga idol, oh. Naglaro sila. Ayan. Kala nila ano. Dolphin, lumba-lumba. Sa amin mga idol, lumod. Ah. Tingnan, no. Yan, daming lumba-lumba. Ah, dolphin. Ah, sa Bisaya, lumod. Ah, yan, oh. Naglaro sila mga idol. Ah.
Ang ganda tingnan, no? Pag sabay silang uh, tumalon. Yan mga idol. Ah, parang ang saya ng ano, mga dolphin. Parang wala silang mga problema mga idol, oh. Yun, exhibition pa, oh. Ayan. Ah. Ah. Ganda tingnan. Ang dami nila, oh. Mga kaibigan, saan kayo punta? Ah. Samahan nyo kami papuntang Payaw, mga kaibigang dolphin. Mm? Marami pa sa mga idol doon sa oh, malayo, ah, sumabay sa ah, bangka namin. At ito, iba naman tong nasa malapit lang. Nasa palagi sa unahan namin. Ayun, oh. Ang iba mga idol, pag ano, marami daw na dolphin, may sumama daw na ano, kasabay daw na yellowfin o blue, uh, bariles. Kaya ang iba, hinahabol nilang mga at dolphin. Pagtapos habulin, o yan, uh, latakan nila. Kaya makahuli sila ng ano, mga bariles, yung at o tuna. Ito siguro mga idol, may kasabay ito, uh, pero ka, hindi lang nga namin nababaan. Oh, talagang sasama sila sa amin, oh, mga idol. Hindi sila lumayo. Yun, marami pa sa ilalim.
Uh, naglaro sila sa bangka. Uh, kala nila malaki ding dolphin tong bangka namin kasi mahina lang tumakbo. <laughs> Ayun. Ah, kakunti na lang sila mga idol, oh. Kanina marami. Ngayon, oh, parang walo na lang ata.